Good morning, everyone! Yan guys, magluto tayo ngayon ng pata pork humba. Ayan guys, kasi nag-request ng aking bunso na gusto niyang kumain ng humba, kaya lulutuan ko siya guys. Ayan. At syempre yung mga ate din niya at kuya. At ito ang kanyang mga sangkap. Ito, onion, garlic, bell pepper guys, tapos sangki. Ayan, tapos itong asusinas, itong dahon ng laurel. Ayan, itong ating pata. Meron ding pineapple slice, pineapple juice, at saka to, soy sauce at saka vinegar. Ayan guys, ito ang aking lutuin mamaya. Ayan, magluto tayo ng pork pata humba. Ayan. Ayan guys, yan ang aking lutuin, yung pinakita ko sa inyong ano, yung pata pork humba. Yan, kasi nag-request yung anak ko, yung aking bunso. Sabi niya, kakain daw siya ng humba. Sabi ko, sige, lutuan kita ng humba. Ayan, kaya bumili ako guys ng pata ba. Pero yung walang taba. Yung ano lang talaga. Yung unod ba, sa Bisaya, yung laman lang. Ayan, kasi gusto nilang kumain. Ayan, kaya meron namang chicken, pero ayaw ng chicken guys. Kasi sabi niya, palagi raw araw-araw ang chicken. Sabi ko, sige. Tapos meron namang pork chop. Pero sabi niya, humba daw. Kaya magluto tayo ngayon guys ng ano, pata pork humba. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.